Andito tayo ngayon, mga kagulay, sa ating ampalayahan. Nagpaakyat tayo ng ating ampalaya. Yung mga talbos kailangan isabit. Yan. Isablay. Ito ang gagawin natin umaga at hapon. Yan. Ano, isabit yan. Kinabukasan, kakapit lang yan. Yan o. <clears throat> Ganyan lang ang ginagawa ko dito, mga kagulay. Oh. Yan. Yan lang. Kailangan yung nagkaganito, ganito. Nagkaganito, kailangan bangunin. Pagkatapos, isabit. Isabit. Pag hindi pa nakaabot dito sa dito, pag hindi pa nakaabot, eh, dito sa gilid. Isabit dyan. Ang importante, masabit yan. Kinabukasan, mag ano yan, mag kakapit lang yan. Kinabukasan, yan o. Ganito. Oh. Tingnan nyo. Oh, di, isabit mo dyan. Mayroon na sa tip. Ito na naman oh. Ito. Oh. Yan lang. Kunting tip lang, mga kagulay. Yan oh. Kunting lang, kunting tip. Paano ba magsampay ng talbos ng ampalaya. Ganito lang. Oh, tingnan nyo. Ako lang isa kasi ako lang mag-isa, mga kagulay. Ako rin ang nagsampay. Ako rin ang nagkamera, nagvideo. Kaya ganito lang aking mabibigay sa inyo. Isahan na lang ng kamay. One hand lang. One hand lang tayo, mga kagulay, kasi ako lang mag-isa eh. Yan oh, ganito. Tulad nito oh. Diba? Oh. Dito yan isablay. Yan. Isampay natin dyan. Ito, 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 ito. Oh, nakaabot naman. Oh, di isampay dyan. Kakapit lang yan. Ito. Oh. Oh. Sampay yan.
Yan lang mga kagulay ang ginagawa natin umaga at hapon. Yan. Oh. Yan mga kagulay, oh. Tingnan nyo ang sinampay ko. Yan. Sinampay ko. Kinabukasan, magdamag, oh. Ano na yan, kakapit na yan. At ito na ang update sa ampalaya natin. 39 days. 39 days. Ngayong Domingo, ngayong linggo, <clears throat> makakuha na tayo ng selection harvest nito. Malaki na. Hindi pa maramihan kasi ang maraming bunga, ang mga maraming kalaki, ganito. Ganito kalaki, oh. Ganito kalaki, oh. Yan. Ganito kalaki. Ang mga magsabay-sabay. Marami na sila pero yan. Hindi pa masyadong malaki, oh. Yan. Marami na yan. Hindi lang makikita kasi natabunan ng mga dahon. Ano? Sa linggo, mayroon nang makuha. Tingnan nyo. Tatlo. Ito, makuha na to sa linggo siguro. Huwag na lang natin kunin yung alanganin kasi no. Pag kunin natin yan, ang mangyari ay ano, alkansi tayo. Ba tayo alkansi? Ba tayo alkansi mga kagulay kasi ang presyuhan ay mura. May malaki, oh. Mura ang presyuhan. Kaya ang mangyari, alkansi talaga tayo pag kinuha natin ang alanganin. Kailangan yung sakto. Sakto sa laki. Ito parang kung Huwebes to, malaki na to.
Thursday. Okay na oh. Tingnan nyo. Bunga. Yan. May mga bunga na. Kaso lang, alanganin pa. Alanganin para sa linggo. Ang presyuhan natin ay kailangan tayong mag-spray oh. Tingnan nyo. Sinyalis mga kagulay oh. Kailangan natin mag-spray oh. Kilala nyo ba yan? Langaw. Pag andyan na yan, mag-spray ka. Insecticide at saka fungicide para mawala yan. Yan. At yan lang muna kagulay. Salamat.